Ah, tawag dito paano ka naman napasok sa Hare Krishna belief?
Ayan, kuya magandang kuwento rin 'yan. Kasi hindi rin 'yan biglaan na kahapon nagising ako, "Punta ako dito."
Sige, sige. Mm.
Hindi gano'n. Nagsimula yun nung panahon ng kakulitan ko, medyo ligaw pa ako nun, eh, napakakulit ko pa, 'di pa ako E M T, wala pa, wala akong ibang ginagawa sa buhay ko nun.
Mm. Mm.
Puro bisyo-bisyo lang, trip-trip lang, bata pa, eh, mapusok, eh, kung ano-anong ginagawa ko, eh.
Oo.
Na-experi- nakasalamuha ko sila sa Baclaran, papasok ako ng papunta akong Parañaque, dun kasi ako nag-aaral dati sa P A T S, eh.
Mm. Mm, ah, sa P A T S, oo.
Naka-dorm ako dun, eh. Biyahe ako dun dati. Pagbaba ko ng L R T, lasing pa ako nun, eh.
Mm.
Nakita ko sila kumakanta, oh. Hare Krishna, Hare Krishna, mga ganun sila, nagsasayawan.
Mm.
Ang ganda, ang ganda nung vibe nila, ang, ang, ang positive, ang saya.
Ang positive sobra ng vibe, oo.
Ikot, yung mga tao sa paligid, walang pakialam sa kanila, naglalakad papuntang trabaho, parang mga naka-autopilot, pero sila enjoy na enjoy nila yung, sabi ko, ano tong mga to?
Mm.
Tapos parang hindi ko pa binasa.
Mm.
As yun nga yung kwento kanina, nagkikwentuhan tayo ng popcorn.
Mm, ay namimigay ng popcorn, oo.
Oo, sabi ko, sino kaya yung mga yun? Tapos parang, kasi yung mga itsura nila, mga tatuan eh.
Oo.
Ang daming mga tattoo, pati ulo. Sabi ko, parang hindi naman approachable to. Lakad na lang ako. Pasok ako, parang baliwala lang sa akin. Parang random experience lang.
Mm.
Tapos hanggang nung ano, mga, naka, yung isa kong tropa, tropa namin na may pinakilala siya sa akin, kinikwento niya.
Mm.
Simple lang, tambahin lang.
Mm.
May kinikwento siyang matanda na nag-aampon siya ng mga kabataan na walang pamilya, pinag-aaral niya.
Mm. Ah, gano'n. Oh.
Pinag-aaral niya, pinapakain niya ng puro gulay.
Mm.
Hanggang sa nadidiscover ko, siya pala yung founder ng Krishna Consciousness. Siya pala pa yung, yung pala yung kinikwento ng kaibigan ko.
Ah, oo. Mm.
Nito ko lang din napagtagpo ko, ayun pala yun. Na pinapalaki yung mga bata ng gamit yung Krishna Consciousness. Sa India rin yun eh, si Srila Prabhupada.
Mm. Mm.
Ayun, pagkatapos na experience na yun, parang wala pa. Parang wala lang. Parang magbe-vegetarian, sarap-sarap ng pares.
Mm.
Sarap-sarap ng ano, sabi ko, hindi, hindi, parang wala lang. Hanggang sa parang, sabi ko, sino kaya yun? Sabi ko, parang napaisip din ako, sino kaya yun?
Mm.
Tapos nung naisip ko yun, matagal, matagal din na ano eh, di ko rin makita, di ko rin makita kung taon ba o buwan.
Mm.
Isip ako umakyat ng bundok, five days ako, mag-isa lang ako. Yan lang yun sa mga balagbag, mag-isa lang ako, dala ko lang lahat ng kailangan ko.
Mm, oh. Oh. Grabe, ah, oh, ilang taon ka nun?
<laughs> Oo, trip lang. Ah, nineteen.
Grabe, oo, sige, oh.
nineteen, eighteen, gano'n. Mag-isa lang ako, mga five days. Tapos may nakilala ako dun. Meron silang ganito, may chanting bag.
Ah, gets, oo.
Pamilya sila. Ay, wala pa yung baby nila nun, mag-asawa, tapos tropa. Pero may dala silang ganito. Ano itong mga trip ng mga to?
Mga Pinoy din sila o mga hin- Indian?
Pilipino.
Ah, okey.
Pilipino, mga taga dyan nga lang sa Caloocan eh.
Mm. Hmm.
Ko parang wala lang. Hanggang sa nalaman ko, yung pala yung practice nila na nasa Krishna consciousness na sila, na ganun yung Paniniwala siguro, "Ano ba 'to?"
Mm.
kako. Tas yun inaral ko na, yun pala sila yung mga nakita ko dati sa Baclaran.
Ah, gano'n kasama oo, ang galing.
Mm, oo. Tas lumipas yung mga taon, kinuha ko lang yung pangalan ng nakilala ko sa bundok, si Kuya Mek.
Mm.
Kilala ko sa bundok, pagdating ko sa baba, ang dami palang mutual friend. Ang dami naming ibang kaibigan na magkakaparehas tas ayun, nalaman ko Facebook niya, pero hindi pa kaagad ako nakasama sa kanya, eh, siguro lumipas mga dalawang taon.
Hmm. Mm.
Saka lang ako nag-message kuya, sabi ko, "Gusto ko na kako makilala si Krishna, puwede bang maisama mo ko diyan?"
Mm.
Kaya nung nangyari, sakto yung pagpasok ng taon, ang program kasi dun every Friday, eh, saka Sunday.
Mm.
Every Friday consistent na punta ko. Nung nakarating ako dun kuya para akong nakauwi.
Nakauwi sa oo, gets.
Sa tahanan yung 'pag naandun ako yung program na two hours, parang hindi parang di kayo apektado ng time, parang biglang two hours na yun, ang bilis lang parang ewan ko ang ginagawa lang naman namin 'pag program nagba-bhajans, nagkakantahan.
Mm.
May tambol, may kartals, tas hanggang yung music unti-unting nagiging intense.
Mm. Oo.
Unti-unti yun hanggang sa dahan-dahan siyang mawawala, tas magbo-book reading kami, i-e-explain yung mga philosophy. Tas pagkatapos nun mag mga prayer naman na kanta, kanta-kanta ulit kami tas dun na yung favorite part ko, yung prasadam.
Mm.
Bababa na kami nun, kakain na kami ng mga vegetarian dish.
Mm.
Ganun ang ginagawa namin pero simula nung
Parang parang ano rin, parang piyesta rin 'no, parang gano'n, oo.
Mm. Tas iyon natuto ako mag-chant kaya meron na rin akong chanting bag.
Mm.
Tas may something, eh, na ang hirap ipaliwanag unless ginagawa mo talaga siya parang yung kasi may nafi-feel ako, eh, kaya hindi lang ako kasi pati sila nararamdaman nila kaya nga kami nagsama-sama parehas namin nararamdaman yun na 'pag nagcha-chanting ka.
Mm. Mm.
Yung magaan sa pakiramdam, kaya yung una isa ka lang, makakadami ka.
Mm.
Na kasi sa chanting, eh, ng Maha Mantra yung Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Oo. Mm.
Sa pag-chanting nun direkta kang kumokonekta kay God.
Mm.
Kaya 'pag sa umaga 'pag hindi maganda gising ko o kahit anong gising ko chanting lang ginagawa ko.
Mm.
Ngayon March na, pero nag-e-enjoy na rin ako dun. Ang dami kong nalalaman din na hindi ko ine-expect.
Mm. Kasi ano, eh, ah, yun nga, ah, ako naman 'pag, ah, looking on an on a outside perspective naman, para kung obserbahan mo rin 'no, ah, kahit kunyari sa Christian o sa Katoliko o sa ano man, nung in-explain mo yung sistema ng worship niyo parang same nag na nagmu-music, tapos after mag-music may kakainin, 'di ba gano'n din sa ano, eh, nakakatuwa na parang, ah, kasi kung akin naman sa perspective ko, eh, which is is na bawat culture nagkakaroon ng kanya-kanyang interpretation dun sa kung sino si God, kung sino si Krishna, kung sino si Yahweh, kung sino si ganyan.
Mm. Mm. Sapul lahat. Hmm. Hmm. Mm.
Pero at the same time, parang nakikita mo rin yung similarity na at the same time na parang yun nga, yung importansya ng music sa pagwo-worship, na connection kay God.
Hmm. Sa connection kay God, mm.
Kasi ako, ah, ako alisin ko na lahat ng belief. Pagka na nag ah, kumakanta ako o kaya tumutugtog ako ng gitara tapos yung feel na feel mo kaya o kaya nakikipag-jamming ka sa mga para ka talaga nakikipag-connect kay God, eh, para kang nagma-magic o para kang para kang may something na spiritual or para bang sobrang sobrang magical nung experience na alam mo talaga na may something dito sa music, sa ginagawa natin na na something profound nga, eh, na something na hindi mo ma-explain pero sobrang trance-like experience 'no.
Hmm. Oo. Hmm. Transcendental kung tawagin sa Krishna Consciousness.
Oo. Nakakatuwa. Pero para sa inyo naman, ano nga yung por ayun nga, yung ano yung importansya ng music?
Ah, music, dumating sa mundo si Chaitanya Mahaprabhu na reincarnation ni Krishna.
Ah, gano'n.
Mga fourteen hundreds ata kung di ako nagkakamali na na-reincarnate siya sa form ng bilang devotee, na dun tinuturo yung chanting na 'pag nagcha-chant ka ng Hare Krishna, energy of God, eh.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Kumbaga nakikipag mina-match mo yung vibration mo kay Krishna.
Gets.
Yun yung kaimportantehan nung mantra na yun.
Para siyang ano 'no, para siyang yung Om sa Buddhism o yung parang, ah, actually Hindu rin ang Om, eh.
Hmm.
Ah, basta, ah, basta ah, ang Om at saka para siyang Hallelujah pagdating sa Jew ah, Jewish naman or sa mga Christian naman 'no.
Oo, Hindu. Hmm. Pero ang purpose nun ang nagiging dating napu-purify yung kahit sabihin mong makinig mapakinggan mo lang siya ng unconscious mo siyang mapakinggan, may dating na rin sa sarili mo na narinig mo na siya kahit minsan.
Mm. Mm. Mm.
Tas minsan ay tas ito si Krishna ang turo sa libro, nakaupo siya sa lahat ng puso natin.
Mm. Mm.
Nasa lahat siya kaya God is everywhere nga daw, eh, pwedeng mga nasa ibon, nasa oo, 'di ba dati may inaaral na mga puno, ay mga sinasamba nila yung puno, hindi naman talaga yung puno yung sinasamba, yung espiritu na andun, yung soul.
Oo. Kumbaga yung omnipresence ba, oo. Mm. Oo. Oo, yung spirit 'no, oo.
Na yun si Krishna na meron din sa iba't ibang form.
Mm. Yun nga yung the source, oo, gets.
Kaya mm. Kaya ang matindi pa dito sa Krishna Consciousness kasi ang karaniwan nangyayari yung religion saka science, nagkakaproblema yung parang hindi hindi nagma-match.
Mm. Oo. Mm.
Pero sa Krishna Consciousness si God saka yung science nag-isa. Sabi ko ba saya science, eh.
Oo. Mm.
Science, eh, medyo 'pag science iba, eh, pinag-aaralan din talaga, eh.
Oo.
Kumbaga patunay talaga, eh.
Sa paano ba, sa paanong paraan ba nagma-match ang Hare Krishna at science?
Paano natin i Ayan, sige. Bigyan natin ng magandang example.
Na yun, sige game yung tao eto, yung tao kung bakit vegetarian.
Sige, sige. Mm.
Naturo din ng sa Krishna Consciousness bawal yun, yung meat eating.
Oo.
Pero may turo sa sa kanila na bakit dapat maging vegetarian. Kasi yung katawan ng tao natin ay sa ngipin pa lang, sa pagkain, yung ngipin natin hindi talaga siya built para kumain ng karne.
Mm. Oo, pang ano, pang chewing talaga, eh, pang ano siya, oo, gets, oo.
Mm, hindi siya katulad ng mga tiger.
Hindi siya fangs, oo, oo.
Oo. Kaya hindi siya isa yun sa dahilan kung oh, 'di ba kinain na natin tas yung bituka natin mas mahaba, three times sa haba ng katawan natin, 'di ba?
Mm. Mm.
Na ang tagal niyang dadaloy. Sa mga tiger, mas maiksi sila sa mga carnivore, mas maikli lang yung bituka nila na may napakatapang na acid.
Mm.
Kaya tas mabilis lang, tas durog na rin kaagad nila.
Mm.
Hindi pwede sa tao yun kasi parang na-o-overwork yung mga kidney natin, yung pancreas para maglabas ng mga chemical sa kailangan para ma-broke down yung mga meat na kinain natin.
Gets, ma-breakdown yung proteins, oo, oo.
Unlike kung gulay smooth lang, saka ayun dun malalabas kung bakit nagkakaroon ng cancer, yung diabetes, na 'pag kinontrol mo na sa pagkain pa lang.
Gets, oo. Mm, mm. Kumbaga ang pagi- ang veganism ba sa ano ba kayo, vegetarian o vegan? Ah, vegetarian, okey, oo.
Vegetarian, bawal din itlog, bawang sibuyas.
Ang vegetarianism ba sa Hare Krishna is more on, um, an- ano yung dahilan nga, yun nga yung sinabi mo yung science, yung epekto sa'yo o yung moral effect ng pag- pagkain ng buhay ng iba?
Hmm. Kasama rin yun, karma, yung 'pag kunwari kumain ka ng mga hayop, merong balik sa'yo na katulad niyan magkakaroon ka ng sakit, yun na yung karma mo dun, mm.
Oo. Gets, oo. Pero kunyari, um, ah, kunyari babalik tayo sa science, Ito naman tanong lang, ah, 'di ba napatunayan din naman sa science na ang mga halaman may buhay din?
Hmm. Hmm.
Ah, so ganun din technically pareho mong pareho namang may buhay yung kinain mo.
Hmm.
Ba so ibig sabihin mas importante ang buhay ng hayop kaysa sa halaman, parang gano'n, sa Oo.
Hindi kasi sa nature ng kunwari mga hayop na mga carnivore, yung fangs nga nila matatalim, eh, hindi katulad sa tao na built talaga para kumain ng herb.
Mm. Ah, oo, gets. Oo.
Saka sinabi rin ni God yun na ginawa niya yung mga 'di ba sa Bible, na may ginawa siyang mga halaman na para kainin, i-take ng mga tao.
Hmm, oo. Para sa sa consumption talaga, oo.
Kumbaga sa hayop, kumbaga hindi labag sa kanila yun kasi yun talaga, eh, ganun talaga yung dating ng buhay sa kanila.
Oo.
Sa'tin hindi rin ano yun, kasi hindi rin siya sinful, kumbaga. Kasi i-o-offer mo rin kay God yung pagkain, eh.
Hmm, mm. Mm. Okey. Ah, tawag dito ah, paano naman nagsimula yung spiritual journey mo? Like nag- like sa Harish- Hare Krishna na ba nagsimula yan?
Spiritual journey.